Okay mga Automart, no? Uh, ito yung mga isa sa mga units natin na new arrival, Toyota Fortuner twenty nineteen. Gamitan natin ang scanner, tingnan natin kung may problema yung unit, ha? Okay. <clears throat> So kapag mag-scan ka, kailangan naka-on lang siya. Hindi kailangan i-start ang engine, on mo lang. Okay. Scan. And then, hanapin natin yung brand niya. Toyota. And then, diagnose. sixteen pin tayo. And twenty nineteen model with smart key. So, tama yung odo niya, forty-nine thousand nine hundred thirty-three. Okay. So, hindi siya tampered. And then, health report. Ayan na. Ito na yung pinaka-health report ng sasakyan. So, wala siyang nakikita hanggang ngayon. eighty-five percent, ninety, ninety-five, and one hundred. So, makita mo yon, zero D T C. Sabihin, wala siyang error, wala siyang problema. Okay? So, kung gusto mo makasiguro sa sasakyan na bibili mo, punta mo ako sa Automart. Lahat ng sasakyan namin dito, ina-O B D scan muna namin bago namin ibenta. So, open kami from Mondays to Sundays, eight o'clock to five P M. Basta used cars, i-Automart na yan.